Yung ano, yung sa sabungan sa Naic, ano naman nangyari doon?
Oh, sa pustahan naman yun.
Kasamahan niyo si Nady Gulapa?
Kasama ko si Nady, si Ernie Gonzales Jr., yung pulis.
Oo, oo.
Ako, si Kapitan Lito.
Oo.
Yan, si Kapitan Andak, yan, magaling si Kapitan Andak.
Anong 19?
1992 siguro yun. Busy tatay mo nun eh.
Oo. Ah, nakaupong beses si Nady.
Nakaupong busy Nadi nun.
Ano nangyari ho doon?
Pumusta ako, onsihan na tawagan. Talo kami.
Mm.
Bayad na nga ako eh. Pinipilit laan niya, 300 daw ang pusta. Eh, wala mo na pusta ng 300 sa onsi.
Oo.
200 lang kakot. Wala mong, sa tagal ba naman kako natin nagsasabong, meron bang pumusta ng 300 sa 11?
Oo. Gawa ng putal-putal eh, no?
Oo. Nagbayad na nga ako eh. Sabi ng puta, tiga Amaya eh, tropa yun ng Bukalan.
Ah, bukalan.
May-ari daw yun ng Mazda eh.
Mm.
Sabi, putang ina mo ko, Ted. Ibitin kita sa sampalok. Ano ka ako? Ako, ibitin mo. Eh, kalakasan ko noon. Siguro mga 35 ako noon.
Oo, oo. Oo.
Bata pa. Halika ka, bumaba ka dyan sa taas eh. Pagbaba, binanatan ko agad.
<laughs>
Suntukan ka takot-takot. Sabog din ang uso ko.
Oo.
Pero malma siya. Pag bata ma ako eh, kalakasan nga eh.
Oo. Oo.
Taga-bundok pa.
Oo.
Pag susuntok ko, suwasa ka mukha.
Ay, ilan sila?
Tatlo.
Ah, ibig sabihin, nag-rumble na.
Rambulan na.
Tumulong na rin yung mga kasama niya.
Oo, kalalaki. Tuba.
Oo.
Ang tumulong na sa akin talagang hanggang ngayon kinukuha ko talaga yan, si Kapitan Andak. Magaling na tao yan.
Ah.
Eh si Jun naman eh, siyempre pulis, naagaw na ni Nadi yung baril, ay ibigay.
Ay, naagaw ni Nady yung baril. Babarilin na.
Babarilin na eh.
Oo.
Ay ibigay ni Jun. Si Andak nakita ko talaga tumadyak doon sa isa. Sa pulsa mo. <laughs> Pero si Kapitan Lito nakasuntok din pero ako nahirapan daw.
Oo.
Eh ako naman talagang palaban ng mga panahon.
Eh, pero kung may dalang baril si Nady, patay ano?
Ay patay yun, putang ng mga taga-Amayang yun.
Oo.
Ayun, hanggang sa nagkaayos na lamang kay Vice Mayor nung sa Lupisan.
Mm.
Nagharap-harap kami doon sa Amaya.
Lupisan, Vice Mayor ng Tanza.
Ng Naic.
Na Naic, oo.
Ah, Tanza, Tanza.
Tanza, oo. Inareglo na.
Inareglo na lang.
Oo.
Yun, punta kami sa Amaya, eh, ayos naman. Wala man.
Ah, nakaharap niyo rin yung mga taong yon.
Oo, makaharap. Pinatawag ni Vice Mayor Lupisan.
Oo. Si Vice Nady kasama rin.
Oo, kaming tropa.
Oo.
Kapitang Ene, ako, Kapitan Lito.
Oo. Eni Aranja.
Oo, Lito Concha.
Lito Concha. Oo. Andak Riego de Dios.
Andak Diego. Yan, magaling si Kapitan Andak. Bilib ako dyan.
Oo.
Kaya hanggang ngayon, eh, pag nakikita ko yan, eh, batian kami niyan. Eh.
Hindi na nasundan.
Hindi na. Hindi na.
Oo.
Awa ng Diyos eh, ngayon, may edad na pare-parehas eh. Di 92 yun, mga 92.
Mga anong year nangyari yon? 1992. Oo.
Yun ang matindi noon, muntik na yung talagang, at saka muntik na ang sinabihan kami na hindi na makakarating ng sabungan ng Naic.
Buntalan talaga.
Abay, talagang kami nagpilit pumunta.
Oo.
May dala rin kaming gamit.
Bumalik kayo.
Bumalik kami.
Ilang araw kayo bumalik? Pagkailang araw?
4 o isang 5 araw, ganyan.
May mga kargada na kayo?
May kargada na.
Sino-sino kayong bumalik?
Nadi, Vice Mayor, Kapitan Lito, Kapitan Eni, ako.
Oo.
Siguro mga 8 kami. Meron kami kasama mga taga Magallanes.
Oo.
Mga imported.
Hmm.
Isang jeep kami eh. Ako para.
Wala na, hindi na sumipot yung tropa Maya.
Wala naman. Ang mga nandun nga na sila Vice Mayor Lupisan, yung nag-ayos na mga pulis.
Oo.
O para kami mga artista. Walang tigil na sabong nung papasok kami sa sabungan. <laughs>
Oo.
O, tagal lang.
Nako.
Walang nakaawat. Kapasok kami sa loob eh. Wala naman. O, salita lang pala naman.
Oo. Sinubukan niyo kung totoo, no?
Oo, sinubukan namin totoo eh. Kung totoo yun eh, maaaring siguro patay na kami.
Hmm. Oo nga.
Bagay, mga kasama ko, halos patay na lahat eh.
Hmm.
So, kasama pa si Kapitan, si Engineer Atoy.
Hmm. Talagang action talaga, action, ano?
Ano, matatapang eh.
Ano pangalan niyo tunay?
Remigio Malimban, Senior.
Ilang taon na kayo ngayon?
Ba, 73 na ako ngayon.
73. Ano ba ngayon?
Tapos,
July 28, 2024.